Marahil ay magdududa ka sa aking sasabihin ngayon. Ngunit ang katotohanan ay payak, ang dahilan kung bakit wala ka pa ring ninanais na salapi ay walang kinalaman sa ekonomiya, sa iyong amo, sa gobyerno, o sa iyong edukasyon. Sa totoo lang, ang tunay na kalaban ay nasa loob mo, nakatago, tahimik na kumikilos, araw-araw, nang hindi mo namamalayan, at sinisira ang iyong pananalapi. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na halos walang nakaunawa, ngunit siyang nagdidikta sa iyong buong buhay, ang iyong paradigma. Alam mo ba ang palagiang pakiramdam ng pagtatrabaho ng husto, ngunit walang natitirang salapi sa dulo ng buwan? O ang takot na pumipigil sa tuwing iniisip mong mag-invest, magpalit ng trabaho, o magsimula ng negosyo? At ang mas masahol pa, ang tinig sa iyong isipan na nagsasabi, hindi ito para sa iyo, hindi ka magkakaroon ng tunay na salapi. Kilala ko ang tinig na yan, sumigaw na yan sa aking isipan ng maraming taon. Ginugugol ng karamihan sa mga tao ang kanilang buong buhay sa pagtatangkang lutasin ang problema ng kawalan ng salapi, ngunit tumitingin sila sa maling lugar. Naniniwala sila na ang may sala ay ang mababang sweldo, ang hindi makatarungang gobyerno, ang kawalan ng oportunidad, at iniisip pa ng ilan na ipinanganak sila na may sumpa sa pananalapi. Ngunit ang totoo, ang tunay na problema ay hindi nasa labas, lagi itong nasa loob. Palaging usapin ng paradigma. Sa loob ng maraming taon, ako mismo ay nahulog sa bitag na yan. Sinubukan ko ang lahat, kumuha ako ng dalawa, tatlong trabaho, pumayag ako sa overtime, isinakripisyo ko ang mga pagtatrabaho tuwing weekend, holiday, lahat ng iyon, iniisip kong sa wakas ay lilitaw na ang salapi. Ngunit kahit gaano ako magsikap, ang mga resulta ay palaging pareho. Patuloy na dumarami ang mga bayarin, hindi sapat ang salapi, at lalong lumalala ang pagkabigo. Doon ko napagtanto ang isang bagay, hangga't patuloy kong sinusubukang baguhin lamang ang mga resulta, nang hindi binabago ang dahilan, walang tunay na magbabago. At alam mo ba kung ano ang dahilan? Ang aking paradigma. Ang hindi nakikitang mental na programa na nagpapanatili sa akin na nakakulong sa isang pananalaping may kakulangan. Isang uri ng autopilot na nagpapasya para sa akin kung magkano ang maaari kong kitain, gastusin, at maging kung magkano ang dapat kong itabi. Mas karaniwan ito kaysa sa iyong inaakala. Ilang beses mo nang nasabi ang mga parirala tulad ng, hindi basta-basta nakukuha ang salapi, kailangan mong maghirap para kumita ng salapi, o, ang mga mayayaman ay yumayaman lamang dahil sinasamantala nila ang iba. Ang mga pariralang iyon ay tila hindi nakakapinsala, ngunit ang mga iyon ay tulad ng binhi ng kakulangan na itinatanim sa ating isipan. At ang pinakamasahol pa, kahit na binibigyan ka ng buhay ng pagkakataong kumita ng higit, kung hindi nagbabago ang iyong paradigma sa pananalapi, sinasabotahe mo ang lahat.
Tumaas ang sweldo mo, at biglang may lumilitaw na bagong gastos. Nakatanggap ka ng hindi inaasahang salapi, at biglang may problema sa kotse, isang emergency na bayarin, isang utang na hindi mo na maalala. Hindi ito nagkataon, ito ay mental na programa. May isang panahon, bago ako magsimulang magturo tungkol dito, nagtatrabaho ako bilang bombero sa Toronto. Mayroon akong takdang sweldo, walang masyadong pag-asa na tataas. At kahit ganoon, nakikita ko ang mga katrabaho ko na kumikita rin katulad ko, nakakapag-ipon, nakakapag-invest, samantalang halos hindi ko kayang bayaran ang upa. Alam mo ba kung bakit? Dahil iba ang kanilang paradigma. Naniniwala sila na karapat-dapat silang umunlad, ako, hindi. Iyon ang isa sa pinakamahirap na napagtanto ko sa aking buhay. Ang tumingin sa salamin at mapagtanto na ang aking pinakamalaking kaaway ay ako mismo. Na ang kwento na sinasabi ko sa aking sarili, tungkol sa pagiging mahirap, tungkol sa kawalan ng swerte, ay isang dahilan lamang para hindi harapin ang katotohanan. Sinasabotahe ng aking subconscious ang bawat hakbang na ginagawa ko patungo sa pag-unlad. At alam ko na maaaring mahirap tanggapin yon. Marahil ay nakikinig ka sa akin ngayon at iniisip, "Bob, hindi mo naintindihan, iba ang sitwasyon ko, mayroon akong mga anak, mayroon akong mga utang, tumaas ang halaga ng pamumuhay." Ngunit naiintindihan ko. Naroon na ako. Alam ko ang bigat ng paggising ng madaling araw na nag-aalala tungkol sa upa sa susunod na buwan. Alam ko kung ano ang pumili sa pagitan ng pagbabayad ng kuryente o pagbili ng pagkain. Ngunit alam ko rin na mayroong paraan. At nagsisimula ito sa loob ng iyong isipan. Ang unang bagay na kailangan mong gawin ay itigil ang pagtingin sa labas at magsimulang tumingin sa loob. Pagmasdan ang iyong mga otomatikong pag-iisip tungkol sa salapi. Isulat ang mga paniniwala na dala mo mula pagkabata. Tanungin ang iyong sarili, saan nanggaling ang ideyang ito na hindi ako karapat-dapat magkaroon ng salapi? Dahil maniwala ka, karapat-dapat ka. Tayong lahat ay karapat-dapat. Mayroong mga pag-aaral sa behavioral psychology na nagpapakita na ang mga batang nahantad sa mga negatibong parirala tungkol sa salapi sa mga unang taon ng kanilang buhay ay may malaking posibilidad na makaranas ng kahirapan sa pananalapi sa kanilang pagtanda. Parang ang utak ay nakaprograma na upang palaging mamuhay sa limitasyon. At ang tanging paraan upang masira ito ay ang pagreprogram. Walang ibang paraan. Kung patuloy kang magtatangkang magtrabaho ng higit, magsikap ng higit, nang hindi binabago ang iyong paradigma, patuloy kang ikot sa bilog. Iyon ang nangyari sa akin sa loob ng maraming taon. Tumalon ako mula sa isang trabaho patungo sa isa pa, iniisip na ang problema ay ang sweldo, ngunit hindi naman pala. Sa tuwing tumataas ang salapi, tumataas din ang problema. Parang may hindi nakikitang bubong sa aking ulo, at sa tuwing susubukan kong lampasan ito, may mangyayari na hihila sa akin pabalik. Kaya, ang unang hakbang ay ang pagkilala, ang problema ay hindi ang mundo, hindi ang amo, hindi ang krisis, ito ay ang paradigma.
Ang pangalawang hakbang ay ang pagpapasya, handa ka bang magbago? Handa ka bang kwestiyonin ang lahat ng pinaniniwalaan mo tungkol sa salapi? Dahil ang pagbabago ay nagsisimula lamang kapag ang desisyon ay tunay na ginawa. At bago mo isipin na ito ay murang motivational talk, hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay. Ang sinasabi ko sa iyo dito ay siyang naglabas sa akin mula sa pagkalugi, mga utang, kahirapan. At naglagay sa akin sa isang landas ng pag-unlad na tumatagal hanggang ngayon. At magagawa rin nito iyon para sa iyo kung papayagan mo. Naisip mo na ba kung bakit, kahit na alam mo kung ano ang kailangan mong gawin upang kumita ng mas maraming salapi, hindi mo ito ginagawa? Bakit ka nag-aatubiling tanggapin ang alok ng mas magandang trabaho? Bakit mo ipinagpapaliban ang pagsisimula ng proyektong iyon na maaaring magbago sa iyong buhay? O ang mas masahol pa, bakit, sa tuwing makakatanggap ka ng ekstrang salapi, naghahanap ka ng paraan para gastusin ang lahat na parang nasusunog ang salapi sa iyong bulsa? Hindi ito kawalan ng talino o kakayahan, lalo na katamaran. Ang nasa likod ng lahat ng ito ay isang bagay na mas malalim, hindi nakikita ng iyong mga mata, ngunit lubhang makapangyarihan, ang mga emosyon at paniniwala na nakaugat sa iyong subconscious tungkol sa salapi. Inabot ako ng maraming taon upang maunawaan ito. Sa loob ng mahabang panahon, nakita ko ang aking sarili na paulit-ulit ang mga pattern na nagpapanatili sa akin na walang salapi. Kapag kumita ako ng kaunti pa, nakaramdam ako ng kakaiba, hindi komportable, na parang hindi iyon para sa akin. Parang mayroong isang emosyonal na preno na nagpilit sa akin na bumalik sa parehong antas. At alam mo ba ang pinakakuryoso? Mayroong isang teknikal na pangalan para dito. Tinatawag ng mga psychologist na financial thermostat. Isang konsepto na napatunayan sa mga pag-aaral ng neuroscience na nagpapakita na, tulad ng thermostat ng iyong bahay na nagpapanatili ng temperatura sa loob ng isang tiyak na limitasyon, pinapanatili ng iyong isipan ang iyong buhay sa pananalapi sa loob ng isang pattern na itinuturing nitong ligtas at pamilyar. Kung susubukan mong kumita ng higit sa pattern na iyon, lilikha ang iyong subconscious ng mga sitwasyon para hilahin ka pabalik. Ilang beses ka nang nakakita ng isang taong nanalo sa loterya at, pagkalipas ng ilang taon, mas masahol pa ang kalagayan kaysa dati. Iyon ang nangyari kay Michael Carroll sa United Kingdom. Nanalo siya ng katumbas ng 10-10 milyong piso sa loterya, at sa loob ng mas mababa sa 5 taon, nawala ang lahat. Mga party, impulsive na pagbili, ganap na irresponsableng mga desisyon sa pananalapi, dahil ang kanyang paradigma, ang kanyang mental na thermostat, ay nakaprograma para sa kahirapan. At tingnan mo, naranasan ko rin yon, ngunit sa ibang paraan. Nang magsimula akong magbigay ng mga lecture at ang aking unang mas malalaking tseke ay nagsimulang dumating, hindi ko mapigilan ang salapi. Nakakita ako ng dahilan para gastusin ang lahat. May isang beses na nakatanggap ako ng bayad na noong panahong iyon ay tila napakalaki sa akin. At alam mo ba kung ano ang ginawa ko?
Bumili ako ng isang gamit na kotse na hindi ko naman kailangan, para lamang makaramdam ng kasiyahan sa loob ng ilang araw, at pagkatapos ay bumalik sa parehong hirap tulad ng dati. Sa sandaling iyon, wala akong ideya na sumisigaw ang aking subconscious, "Hoy Bob, bumalik ka sa iyong karaniwang antas, hindi ka pa handa para sa higit pa." At marahil ay nararanasan mo rin yan. Maaaring sa tuwing may lumitaw na pagkakataon na kumita ng higit, nagsisimula kang makaramdam ng kakaibang takot, pagkabalisa, isang pakiramdam na magiging masama ang kinalabasan, at sa huli ay sinasabotahe mo ang lahat. Ang pagharang na yon ay emosyonal. Ito ay nakabatay sa mga karanasan mo sa salapi mula pagkabata. Marahil ay lumaki ka na naririnig ang iyong mga magulang na nag-aaway dahil sa mga bayarin. O nakarinig ka ng mga parirala tulad ng, marumi ang salapi, hindi mabuti ang mga mayayaman, kung gusto mo ng salapi, kailangan mong maghirap ng husto. Ang bawat isa sa mga pariralang iyon ay tulad ng isang laryo na nagtatayo ng isang pader sa loob mo. Isang hindi nakikitang pader na pumipigil sa iyo na sumulong. At narito ang isang kawili-wiling datos na pagpasyahan ng isang pag-aaral mula sa Unibersidad ng Cambridge na karamihan sa mga paniniwala sa pananalapi ng isang tao ay nabuo na sa edad na 7. Nangangahulugan ito na, ngayon, sinusubukan mong harapin ang salapi gamit ang mga konsepto na nilikha ng isang 7 taong gulang. Sa makatuwid, walang silbi ang pagbabasa lamang ng mga aklat sa pananalapi, panonood ng mga motivational video, o paggawa ng mga kalkulasyon at spreadsheet. Hangga't hindi nagbabago ang iyong emosyonal na paradigma, maaaring lumitaw ang salapi, ngunit dadaloy ito sa iyong mga kamay na parang buhangin. Kaya makinig ka sa akin, ang unang hakbang ay ang pagkaroon ng kamalayan sa mga emosyong iyon. Sa tuwing iniisip mo ang salapi at nakakaramdam ka ng takot, pagkabalisa, o maging galit, huminto ka, huminga ka ng malalim, at tanungin mo ang iyong sarili, saan nanggaling ito? Totoo ba talaga ito? O ito ay refleksyon lamang ng isang lumang paradigma na natutunan ko nang hindi ko namamalayan? Gumugol ako ng maraming taon na sinasabotahe ang aking sarili, hanggang sa araw na nagpasya akong harapin ito ng harapan. Nagsimula akong magsulat ng mga bagong afirmasyon, inuulit sa aking sarili araw-araw na ang salapi ay dumadaloy sa akin ng madali, na karapat-dapat ako sa kasaganaan. At nakaya kong pamahalaan ang malalaking halaga ng may karunungan at balanse. At hindi ito madali sa simula, nakipaglaban ang aking subconscious, ngunit sa paulit-ulit at may emosyon, nagsimulang magbago ang mga bagay. At iyan mismo ang kailangan mong simulan ngayon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, ngayon. Dahil hangga't patuloy mong pinapakain ang takot, patuloy na tatakas sa iyo ang salapi. Ang pinakamalaking pagbabago sa aking buhay sa pananalapi ay nangyari nang matuklasan ko na ang tanging paraan upang baguhin ang aking mga resulta ay ang pagreprogram ng aking paradigma. Kahit gaano ko subukan, hangga't hindi ko binabago ang imahe na mayroon ako sa aking sarili tungkol sa salapi, lahat ay nananatiling pareho.
Kaya, ngayon gusto kong maunawaan mo ang isang bagay na ganap na nagbago sa takbo ng aking kwento, ang kapangyarihan ng malay na pag-uulit upang lumikha ng isang bagong mental na programa. Naaalala ko ang isang yugto kung saan ako ay ganap na nalubog sa mga utang, walang pag-asa, at may napakababang pagtingin sa sarili. Sa sandaling iyon ko nakilala ang isang simpleng konsepto, ngunit napakalakas, ang lumikha ng isang bagong nangingibabaw na ideya sa isipan sa pamamagitan ng pang-araw-araw na pag-uulit. At kapag sinabi kong pag-uulit, hindi ito isang passive na bagay, walang emosyon. Ito ay isang buhay na pag-uulit, may pakiramdam, may intensyon, na parang ang bawat salita ay may kapangyarihang baguhin ang aking katotohanan, dahil sa totoo lang, mayroon talaga. Kaya, nagsimula ako ng isang proseso na maaaring tila kabaliwan sa marami. Kumuha ako ng isang kwaderno at araw-araw, isinusulat ko ng 100 beses ang parehong positibong afirmasyon, palaging sa kasalukuyan, palaging na parang iyon ay isang ganap na katotohanan. Ang unang pinili ko ay, ako ay labis na masaya at nagpapasalamat ngayon na ang salapi ay dumadaloy sa akin sa lalong lumalaking halaga. Mula sa maraming mapagkukunan sa patuloy na paraan. 100 beses sa isang araw. Araw-araw. Nang walang pagkabigo. Walang dahilan. At alam mo ba kung ano ang nangyayari sa mga unang araw? Sumisigaw ang aking isipan na yon ay katawa-tawa. Naririnig ko ang isang panloob na tinig na nagsasabi, "Bob, sinasayang mo ang iyong oras. Hindi ito kailanman gagana. Tignan mo ang balanse sa iyong account, tingnan mo ang mga bayarin na atrasado sa iyong mesa." Ngunit nagpatuloy ako. Dahil alam ko na yon ang tanging paraan upang masira ang lumang programa. At iyan mismo ang gusto kong gawin mo. Pumili ng isang afirmasyon na kumakatawan sa kung ano ang gusto mo talagang maranasan. Isulat ito palagi sa kasalukuyan na parang nangyayari na ito. At ulitin, ulitin, at ulitin hanggang sa simulan ng iyong isipan na tanggapin ang bagong ideyang iyon bilang totoo. Maaaring iniisip mo, ngunit Bob, ito ay pagsusulat lamang ng mga parirala. Paano nito mababago ang aking katotohanan? At sinasagot ko sa iyo ng isang datos na hindi alam ng maraming tao. Ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa Unibersidad ng London na kailangan ng utak ng tao ng hindi bababa sa 66 na araw ng patuloy na pag-uulit upang lumikha ng isang bagong koneksyon sa neural na sapat na malakas upang palitan ang isang lumang gawi. Ito ay pisyolohiya. Hindi ito mahika, ito ay agham. Nakita ko itong nangyari sa aking sariling buhay, at sa aking mga mag-aaral din, mga taong hindi kayang mag-ipon kahit isang sentimos, na nabubuhay ng lampas sa kanilang limitasyon sa credit card. At pagkatapos nilang ilapat ang teknik na ito ng seryoso, nagsimula silang maakit ang mga bagong oportunidad, magkaroon ng kaliwanagan sa mga desisyon sa pananalapi, at ang pinakamahalaga, baguhin ang kanilang sariling pag-ugali tungkol sa salapi. Naaalala ko ang isang kliyente na lumapit sa akin na desperado. Siya ay may utang, may masamang pangalan, walang pag-asa.
Nagsimula siyang isulat ang parehong afirmasyon na ginamit ko, at sa mga unang linggo, tinawagan niya ako na sinasabi na tila lumalala ang lahat. Hiniling ko sa kanya na magpatuloy, magtiwala sa proseso. Pagkalipas ng 2 buwan, nakakuha siya ng isang hindi inaasahang promosyon sa trabaho, muling pinag-usapan ang kanyang mga utang, at nagsimulang mag-ipon sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Hindi iyon nagkataon, iyon ay mental na reprogramming na gumagana. Ngayon, hayaan mo akong magtanong ng isang direktang tanong sa iyo. Ilang beses ka nang sumuko sa isang bagay sa unang linggo dahil lamang sa tila mahirap ito? Gusto mo bang baguhin ang iyong buhay sa pananalapi? Kung gayon, harapin mo ito bilang isang hindi mapagpapaliban na pangako sa iyong sarili. At kung gusto mong gawin itong seryoso, narito ang aking personal na hamon sa iyo. Sa loob ng susunod na 30 araw, pumili ng isang solong positibong afirmasyon tungkol sa salapi at isulat ito ng 100 beses sa isang araw. 100 beses. Walang dahilan. Walang paglaktaw ng mga araw. Walang paggawa ng kalahati. Kung gagawin mo iyon, may emosyon, may focus, may intensyon, ginagarantiya ko sa iyo na sa lalong madaling panahon ay magsisimula kang makapansin ng mga banayad na pagbabago, at pagkatapos, malalaking pagbabago. Dahil ang buhay ay palaging tumutugon sa kung ano ang nakaukit ng mas matindi sa iyong subconscious. Sa puntong ito, marahil ay nagtatanong ka pa rin kung gumagana talaga ang lahat ng ito para sa anumang bahagi ng buhay. O ito ay isang magandang teorya lamang na inilapat sa isang partikular na kaso tulad ng paggising ng mas maaga o pagkita ng kaunting salapi. Kung gayon, hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi mo pa naisip. Ang proseso ng pagbabago ng paradigma ay gumagana para sa ganap na anumang resulta na gusto mong baguhin. Kung gusto mong pagbutihin ang iyong pananalapi, iyong kalusugan, iyong mga relasyon, o iyong karera, pareho ang paraan. Ang nagbabago lamang ay ang panghuling layunin na gusto mong makamit. At alam mo ba kung paano ko natuklasan yon? Ito ay noong nagpasya akong subukan ang prosesong ito sa labas ng larangan ng pananalapi. Sa loob ng mahabang panahon, isa sa aking pinakamalaking kahirapan ay ang magkaroon ng disiplina sa oras ng paggising. Maaaring mukhang isang maliit na bagay, ngunit sa katunayan, nakakaapekto ito sa aking buong pagiging produktibo, aking mga pangako, aking mga pagpupulong, at, dahil dito, aking mga kita. Palagi akong nagtatakda ng alarm clock, at, nang hindi nag-isip, pinipindot ko ang snooze button. Umuulit ito araw-araw. At, kahit na alam ko ang kahalagahan ng paggising ng maaga upang magkaroon ng mas produktibong araw, ganap na pinamamahalaan ako ng lumang gawi. Doon ko inilapat ang parehong teknik na ginamit ko upang baguhin ang aking paradigma sa pananalapi. Pumili ako ng isang napaka-espesipikong afirmasyon sa kasalukuyang panahon na parang iyon na ang aking katotohanan. Ang parirala na isinulat ko ng 100 beses sa isang araw ay, ako ay labis na masaya at nagpapasalamat ngayon na, sa sandaling ako ay magising, bumabangon ako kaagad mula sa kama at sinisimulan ang aking araw ng may enerhiya.
Sa mga unang araw, tinawanan ako ng aking intelekto. Iniisip ko, "Bob, ano bang katarantaduhan ito? Ikaw ay mahigit 40 taong gulang at nagsusulat ka ng parirala ng isang bata." Ngunit nagpatuloy ako. Nagpumilit ako. Pumunta ako hanggang sa katapusan. At ang resulta? Sa loob ng ilang linggo, nawala ang lumang gawi na pagpindot sa snooze button. Automatiko na. Dinilat ko ang aking mga mata at bumangon. Walang negosasyon. Walang panloob na pag-uusap. Ang malaking aral sa likod nito ay ang paradigma, kahit ano paman ito, ay umiiral lamang dahil ito ay pinakain ng maraming taon sa pamamagitan ng pag-ulit at emosyon. At ang tanging paraan upang palitan ang isang lumang ideya ay ang pagtatanim ng isang bagong ideya ng may higit na intensidad at pagiging consistent. At iyon ay totoo rin para sa iyo. Kung ngayon ang iyong hamon ay hindi ang paggising ng maaga, ngunit ang magkaroon ng lakas ng loob na gumawa ng isang tawag sa pagbebenta, makipag-ayos ng pagtaas ng sweldo, simulan ang isang proyekto na palagi mong ipinagpapaliban. Pareho ang ugat ng problema, isang lumang paradigma, hindi na napapanahon na kumokontrol sa iyo. At marahil ay nagtatanong ka, "Ngunit Bob, bakit nakakaramdam ako ng labis na pagtutol na magbago, kahit na alam ko kung ano ang kailangan kong gawin?" Ang sagot ay simple, kinasusuklaman ng iyong subconscious ang mga pagbabago. Ito ay idinisenyo upang panatilihin ka sa iyong comfort zone, kahit na ang zone na iyon ay isang lugar ng kakulangan, takot, at pagkabigo. Mayroong mga pag-aaral sa larangan ng behavioral neuroscience na nagpapakita na ang utak ng tao ay tumutugon sa mga pagbabago na may parehong antas ng stress na haharapin nito sa harap ng isang tunay na pisikal na banta. Kaya nakakaramdam ka ng pagkabalisa, pagdududa, maging palpitations kapag iniisip mong gumawa ng isang bagay sa labas ng iyong karaniwang gawain. Ngunit narito ang sikreto, kung ulitin mo ang bagong ideya ng sapat na beses, may emosyon, may kaliwanagan, may consistency, muling isasaayos ng iyong utak ang iyong pattern ng pag-uugali. Hindi ito mahika. Ito ay biyolohiya. At alam ko na marahil ay umaasa ka sa isang kahanga-hangang solusyon, isang bagay na instant, na parang ito ay isang magic wand. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nangyayari sa maliliit na pang-araw-araw na desisyon na naipon ng may consistency. Kaya ngayon tinatanong kita, ilang beses mo pang hahayaan ang lumang paradigma na kontrolin ka? Ilang taon pa ng buhay ang ibibigay mo sa programang ito na nagpapanatili lamang sa iyo na nakakulong? Ano man ang resulta na gusto mong baguhin, pareho ang landas. Magsimula ka ngayon. Piliin mo ang bagong ideya na gusto mong itanim sa iyong isipan.
Isulat mo, damhin mo, ulitin mo, hanggang sa ito ay maging mas malakas kaysa sa lumang kwento na sinasabi mo sa iyong sarili. At para lamang tapusin, sinasabi nila na ang mga taong nagpapasya na baguhin ang isang paradigma ngayon, kadalasang tumitingin sa likod pagkatapos ng ilang buwan, at nagtatanong sa kanilang sarili, bakit hindi ko sinimulan ito noon? Ang tunay na dahilan kung bakit wala ka pa ring salapi na gusto mo ay hindi kailanman nasa labas, palagi itong nasa loob mo, at mayroon itong pangalan, paradigma. Hangga't hindi mo binabago ang panloob na programang ito, mananatiling pareho ang mga resulta, kahit gaano ka magsikap, magsumikap, o sumubok ng mga bagong estratehiya. Ngayon na alam mo na ito, nagiging malinaw na mayroon kang kapangyarihang kontrolin at lumikha ng isang bagong katotohanan sa pananalapi, simula sa maliliit na aksyon na tila simple, ngunit may malaking epekto sa mahabang panahon. At kung gusto mong patuloy na umakyat sa isa pang hakbang sa iyong pag-unlad ng karunungan, upang maging kahit man lang 1% na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon, alam mo na, ang susunod na video ay naroroon sa screen. Handa na upang dalhin ka pa. Maraming salamat sa pagiging kasama ko ngayon, at hinihintay kita sa susunod na video.